Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Opisyal nang nagsimula ang N B A All-Star Weekend. Ganun pa man, tila ba kumukonti na ang mga fans na may pakialam dito. Hindi na ito katulad ng noon na inaabangan talaga ng madami. Noon nga ay madami pa nag-a-absent ng mga estudyante kapag All-Star Game na dahil Lunes nga ito ginaganap sa atin sa Pilipinas. Ngunit dahil lately nga sa mga nakaraang taon ay naging boring ito at binatikos ito ng mga fans dahil panay tira lang nga daw ito sa mga logo at wala ng depensa. Kaya naman kanina ay kinausap na ng N B A Commissioner Adam Silver at iba pang members ng N B A Committee ang mga N B A All-Stars at pinagsabihan ito na seryosohin ang game na ito. At importante nga daw ang pag-compete para sa mga fans at para sa business. Dahil kapag nagpatuloy nga na bumagsak ang value ng N B A, ay ang mga sahod lang din naman nila o ng mga players ang babagsak. So sila lang din nga ang magsasuffer sa dulo. Ganun pa man, andun nga ang dilema ng mga players na nag-iingat din sa injury dahil may mga rules nga na tulad ng sixty-five game rule upang maging bahagi ka ng All N B A team o mga regular season awards. At may mga batas din nga na kapag hindi ka naging member ng All N B A team bago ka pumirma ng rookie contract extension ay hindi ka makakatanggap ng Supermax contract. Kaya naman ang iba nga ay hindi na sumusugal sa N B A All-Star Game at hindi na sila dito nagtotodo dahil instead nga ng mga fans ang isipin nila, mas iniisip na nga nila ang kanilang magiging sahod kapag sila ay na-injured pa. At hindi mo naman masisisi dito ang mga players. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang naganap na din kanina ang Rising Stars Challenge kung saan ito ay nahati sa apat na koponan. Team C nila Dalton Knecht, Stephon Castle, Keyonte George at Zach Edey. Team T nila Grady Dick, Alexander Sarr at Jaime Jaquez Junior Team M ng Thompson Twins, Scoot Henderson at Team G League nila Mac McClung. Tinalo nga ng Team C ang Team T sa score na forty to thirty-four. Tinapos nga ito ni Stephon Castle sa isang step back jumper. Habang nagulat naman ang Thompson Twins at ang Team M nang talunin sila ng G League team sa score na forty to thirty-nine mula sa isang game-winning three-pointer. Kaya naman nagkatapat nga sa finals ang Team C at Team G League kung saan nakuha naman ng Team C ang easy win sa score na twenty-five to fourteen. Dahil dyan ang team nila Stephon Castle at Dalton Knecht ang aabante sa N B A All-Star Sunday Night kung saan makakaharap nila ang O G team ni Shaquille O'Neal na may LeBron James, Stephen Curry, Kevin Durant, James Harden, Damian Lillard, Kyrie Irving at iba pa. Pinangalanan din si Stephon Castle bilang Rising Star Challenge M V P. Ganun pa man kung napanood nyo nga ang game kanina ay nilalangaw nga ito mga kaibigan. Napakadaming bakanting upuan at mas madami pa nga nanunood ng normal na game ng Golden State Warriors sa Chase Center. Definitely not a good look para sa N B A moving forward. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.